Hello mga kababayan. Meron akong i-share sa inyo o naisipan ko na i-ano, i-share ko sa inyo ang aking na tawag nun na nagawa or tawag ba nito? Uh, na, na sus Ginoo ko, hindi ko maisip, loading loading uh, paraan na hindi mahuhulog ang aking anak sa aming higaan. Ayan. Ayan. <laughs> Tulog na tulog ang aming bunso. At dito, gilagyan ko siya ng ano. Ito yung paraan na sinabi ko sa inyo, mga higala o mga kababayan. Giharangan ko dito ng kahoy para hindi siya mahuhulog. Sabi nga ng bayaw ni asawa, bakit ko daw hinarangan ng kahoy? Sabi ko, hinarangan ko ng kahoy kasi mahuhulog yung anak ko. Pag tulog na tulog ako, pag giling, pag, pag ganyan niya, pag ganyan niya, tapos <laughs> nahulog na pala siya, sumigaw na siya sa baba, nahulog kasi siya, two, two times siya nahulog kaya naisipan ko talagang harangan ko ng kahoy. Ngayon, hinarangan ko naman kasi natutulog sa taas kasi baka pag punta na naman ito banda, mahulog siya, kaya hinarangan ko. Sabi ng kaibigan sa Lini, bakit ko yung hinarangan? Sabi ko, eh, ganyan talaga ang ano, ano yan eh, diskarte para hindi mahulog yung anak. <laughs> Diba? Ganyan, ganito din yung ginagawa ko sa amin sa Pilipinas kay Salini, ganyan dito din. Pero may malapad yun eh. Malapad yun. Ayan. Eh, dito, ano lang para hindi mahulog yung aking anak. Kawawa naman. Ayan, tulog na tulog. Hindi ko na sana siya patulogin kasi four P M na siya natulog. Sabi ko na matulog na kasi kailangan na magigising. Kailangan ka na matulog paggabi. Ako ang lugi. Wala akong tulog ngayon. Sabi niya sa matulog daw ako. Pagtulog din siya. E paano yung mga gawain ko sa bahay? Ayan. Yan sa Lini, maliligo. Maliligo kasi ano, napakainit. Napakainit. Kaya, kaya na, medyo malamig siya kanina. Pero ngayong hapon, ako, init eh. Binasa namin dyan sa harapan ng bahay. Yun, oh. Oh, tingnan nyo. Binasa namin ng tubig. Yan. Parang umulan, no? Pero hindi yan ulan. Tubig lang yung binuhos namin para mag, maglamig yung, ano ba, simento.
Ma,
Oy.
எங்க
Yan. Ayan. Ayan po. Yan yung, si ano, diskarte para hindi mahulog yung bata. Mahulog yung anak natin.
Powder போட்டுமா?
Hmm? Huh? Forward na. Tinalian ko lang siya dito. Ayan. Hindi kasi pwede na yan, oh. Kaya tinalian ko na lang siya.
துண்டு கூட
Yun po. Thanks for watching. Maraming salamat sa panonood.
துண்டு
Ano?
துண்டு துண்டு
Ha? Ano ba?
துண்டு.
Tulog ka na, maligo ka na nga sa lini, hapon na. Hmm. five thirty na ito ng hapon. Tulog pa rin si Bunso, ayan. Ginigising ko, ayaw niyang gumising. Iwan ko dyan kung kailangan gigising. Hintayin ko na lang at mamayang gabi ay sana madali siya matulog mamayang gabi.
Bye-bye.
Ayan. Ayan. Ito lang ng mga damit si Bunso. Ano sa sarili, maligo na lang siya. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.